Inabutan tayo ng malayo eh.
Kaya, saan po ba yung ano dito, LTO po, Valenzuela?
LTO. Ah, teka. Ano yung Maysan Road? Dito, yung
Ba?
bago ka mag kuan, overpass, di ba may kalsada dyan, papasok papunta ron?
Ah, po.
Ano ba, maglalakad ka lang?
Alam po na, alam po ba minsan kaya tricycle dito? Kasi malayo-layo rin po yun eh. Dulo pa po yun eh.
Bababa po kayo dyan.
Apo, baba pa.
Tapos pagdating nyo ng 7, may 7-Eleven doon sa dulo eh. Doon may tricycle doon, sa likod ng 7-Eleven.
Malayo din po.
Medyo tama-tama lang din. Pagbaba nyo dyan yung may ano, may kalsada dyan, bababa. Ah, pwede rin naman dito eh. Pagbaba mo dyan, dire-diretso may makikita ka 7-Eleven doon, sa likod niyan may ano.
Tricycle.
Oo, pagbaba mo dyan.
Pero yung LTO po, dito lang yun. No?
Hindi.
Hindi lumalabas yung mga truck dyan.
Ah, diretso ba?
Alin po?
Yung kalsada na yan, diretsuhin mo lang papunta doon, makikita mo yung LTO bandang kaliwa.
Tapos papasok po sa...
Pero malap, kaya lang din lakarin kung ikaw lang.
Oh, may bata po ako.
May bata mo. Tricycle na lang kayo.
Pero dito po yung papuntang LTO.
Yung kalsada na yan. Pero ito yung dugtong na yan dito.
Lalagpas pa po kami dyan sa ano yan.
At bababa na kayo dyan, oh, yung dinadaanan nito. Pagbaba mo dyan, kakanan kayo. Papunta LTO na yan.
Ito po, dito.
Oo.
Doon po kasi ako kumuha ng stupid. Wala kasi nakalagay na address dito.
Oo. Okay sana kung ikaw lang, hatid kita doon sa may, ano, wala palang helmet.
Yung dito po ba wala?
LTO?
Ay, ano po ba yung nilalabasan ng mga sasakyan?
Ano kasi yan, one way, palabas lang ang sasakyan niya, palabas, walang papasok. Kasi huhulihin, one way lang kasi.
Hindi, kung lalakarin lang po, dito pwede po.
Pwede, wait, mas malapit dito.
Ah, mas malapit dito.
Oo, continue lang, ano lang yan. <laughs> Yan ang continue kasi wala nang liko, diretso ka na padungdo. Punta na. Pag dito, malapit lang din. Pagbaba mo dyan, kakanan ka, diretso na yan, LTO na yan, makikita mo yung LTO sa bandang tapat ng ano yun eh. Tierra Santa.
Ah, thank you po.
Sige.